Kailangan ng patnubay at gabay ng magulang.
Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. As we all know, hindi lamang tayo ang inhabitants ng mundong ibabaw, ano? Nandyan ang mga animals, mga kaibigan natin yung iba. Yung iba naman ay katuwang natin o nakapagtataguyod sa ating buhay as humans. Meron tayong kasama sa pagtataguyod ng layuning ito. Nandyan ang mga doktor na ang spesyalisasyon nila ay ang mga animals. Kwentuhang animals naman tayo ngayong hapon. Huwag kayong aalis, magbabalik ang APRUB.